Ito guys, meron tayo ritong dalawang engine ano, na i-overhaul. Puro ito dumanas ng matinding overheat. Itong isa guys, Kia Bongo GT engine. Ayan, kung mapapansin ninyo guys, nung buksan yung radiator ay bumulwak yung tubig, tapos itong sumunod itong bubbles na parang may sabon ano. Ito kahit buksan ito ng ganon, walang problema dapat kung goods yung engine natin kasi kakaandar lang nito. Hindi pa nga ito mainit eh. Hindi ito mainit yung tubig nito kasi kakapaandar lang para tingnan natin kung gaano katindi yung tama ng overheat nito. Tapos meron tayong isa doon, mamaya puntahan natin. Ito, pag ganito guys, para malaman natin kung talagang matindi yung overheat ng engine, yun yung mga signs ano, yung ganun. Merong bubbles sa kanyang radiator, matinding bubbles na parang may sabon. Nagbi-build up ng pressure ng ganun kahit kakaandar pa lang, bumubulwak yung tubig. At ito guys, pag tinakpan mo natin itong kanyang radiator na ito, ayan, pag tinakpan natin yan, takpan natin ano, pag yan takpan natin, pabayaan natin, ayan, natakpan na no, pag pabayaan natin ng saglit itong kanyang radiator hose, kahit ilang segundo lang guys ano, kahit hindi pa mainit. Pag ito, ayan, pisilin natin itong kanyang radiator hose. Pag pinisil natin ng ganyan, ayan o, kung mapapansin niyo, hindi na natin yan mapipisil. Titigas yung radiator, mararamdaman mo mayroong build up dun sa loob, mayroong build up ng pressure sa loob guys. Kaya nito, kung mapapansin niyo, ayan, hindi na ho natin mapipisil ng radiator. Kaya ito, babaklasin na natin to guys. At ang gusto na may-ari kasi nito ay overhaul natin itong kanyang engine para ma-address din itong mga leakings nito. Napakaraming leaking nito. At yung ano, yung kanyang mga bearings ay ma-check na rin. Sige, puntahan din natin yung isa guys ano. Ito naman yung isa guys ano, Isuzu 4BE1 Eagle. Ayan. Kung mapapansin ninyo, nanginginig yung makina at hard start din po siya no. At hindi na po nilalagyan ng radiator cap itong kanyang radiator ng may-ari kasi pumuputok yung hose. Dalawang beses na naputukan yung may-ari nito ng radiator hose. Kasi nga nagbi-build up ng pressure ano dito sa kanyang radiator. Kaya ito guys ay babaklasin na rin, for overhaul na rin ito kasi nagbabawas na ang engine na ito ng langis. Ayan. Kasi nga blow by na rin ito guys. Kaya desisyon ng may-ari na overhaul na to. At kung mapapansin niyo dito sa kanyang intake, ayan, ang dami hong mga dumi ano na nakapasok sa kanyang intake manifold. At pagka ganyan, ayan, malakas na ho ang ating suspitsa dyan na ang engine na ito ay sira na rin yung kanyang mga piston ring at maging yung kanyang liner nito.
I-post yun ni edit-edit ba?
Kasi pagka ganyan guys, na nakapasok ng ganyan yung dumi sa intake ano, malaki-laki yung porsyento na ganun talaga ang mangyayari sa engine.
Tagalog ako no.
Dito, tapos nang mabaklas itong cylinder head nito ano. Ayan, talagang may ridge na yung kanyang liner. Ayan, kung makikita sana dyan sa video ano, dalawa na po yung naging kanal dyan sa loob. Grabe yung ano, yung ridge nito no. Nagkaroon ng malaking ridge sa loob, dalawa.
Hoy!
Parang dalawa yung naging kanal niya sa loob guys.
Kay kanguha ko no.
Aya, at yung side play nito ng kanyang piston, palatandaan na napakalaki na po yung mga play nito, yung side play nito.
Nana oh.
Ano na to, palatandaan na yung ring nito ay napudpud na yung kanyang piston ring. Kaya ito guys ay ibababa na natin to para ma-general overhaul itong engine na ito.
Sige, sige, sige.
Hanggang dito na lang siguro muna guys ano.
Mao po rin ano.
Salamat sa inyong panonood and God bless po muli sa inyo.
Akong kini. Di ayo ayo ayo.